May nakita nga ako kaninang kalabasa sa aking ref kaya nagka-idea ako na gawin itong ukoy. Dahil nagkataon naman na may nabili ako kaninang carrots saka sayote. Ayan na guys, nalinisan ko na. Gadgarin na ko na siya. Imbis na hiwa-hiwain ko na sana siya ng pahaba para mabilis kako, gadgarin ko na lang. Ayan guys, simulan ko ng gadgarin para maluto na natin. Pagkatapos natin gadgarin lahat, ilagay natin sa isang bowl at doon na natin pagmixin lahat. Pero bago natin i-mix, pigain muna na natin itong sayote para maalis yung excess water niya. Saka natin ilagay dito sa mixing bowl. Simple lang ang pagluluto natin guys at simple lang ang ilalagay nating mga ingredients o condiment. Ayan nga, linagadgad na natin lahat. Pwede na natin ilagay dito sa mixing bowl. At ang mga ilagay nating condiment ay asin, paminta, seasoning granules, saka itlog lang. Pero bago natin ilagay itong harina, dapat muna natin isif para matanggal yung insekto kung mayroon man ito. Ayan, ilagay ko na yung mga paminta, asin, seasoning granules, at saka itong itlog. At ilagay na rin natin yung harina, pero huwag natin ilalagay lahat, huwag natin biglain. Unti-untiin lang natin ang paglalagay. Ayan, i-mix na natin para ma-well combine lahat yung mga condiment. Dahil kinulang yung itlog na linagay ko kanina, dagdagan ulit natin ng isa para lalong mas masarap ang ating lulutuin. Ayan, i-mix ulit natin para ma-well combine, tapos dagdagan ulit natin ng harina. Ganyan lang guys ang gagawin natin sa paggagawa ng ukoy. At nagpainit na nga ako ng mantika para umpisa na nating magprito. Pinahiran ko kanina guys ng mantika yung platito para madali siyang mailagay dito. Kung sakaling nagustuhan mo itong aking video, sana ipakilike mo and share mo naman ito. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Estrella Vlog, mag-subscribe ka na para updated ka palagi sa aking mga ina-upload. Ayan guys, masarap itong ukoy na ginawa ko ngayon. Kahit ito na lang ang pangapunan ko ay ayos na ito. Kaya kung mayroon kayong mga available na gulay dyan sa ref nyo, iluto nyo na habang pwede pa para hindi siya masira. Kasi mahal din ang mga gulay ngayon guys, kaya tipid-tipid lang tayo. Ayan guys, naluto na itong unang batch, pwede na nating ahunin.
At habang nagpiprito ako guys ay gumagawa na rin ako ng sausawan na suka at linagyan ko na rin ito ng sibuyas, paminta, saka sili. At tinimplahan ko rin ito ng asin at brown sugar para lalong masarap ito. At kung ayaw nyo ng masyadong maasim, pwede nyong dagdagan ito ng tubig. Kahit konting tubig lang. At kung nag-iisip kayo ng pangnegosyo, ito ay magandang pangnegosyo guys kasi mapabata man o matanda ay gustong gusto itong ukoy na ito. At masustansya pa kasi gulay ang mga laman nito. Ayan, tapos na naman ang aking pagluluto. Thank you for watching guys. God bless everyone. See you again on my next video. Bye-bye.